Ayan mga idol. Ginisang sinigang muna tayo ng manok. Ayan, pang ulam. Pala yung ano niya, pansahog. Ayan, talong. Okra at saka ano, repolyo. Ayan mga idol, pakulo na yung ating sinigang na ano, manok. Haluan na natin ng ano, talong.
Ban, kakain na ba? Tamo na doon sa frying pan, oh.
Ayan.
Ban. Ban.
Ano, konti itong ano,
Kumuha pa.
itong okra.
Ikaw, ano yan? Hindi ka kumuha.
Haluan natin itong repolyo. Itong panigang guys. Gusto kasi nila maasim na maasim. Yan yung manok guys na sinigang. Hindi tinola.
Tayo dyan sa ano, kuya, ha?
Manok na sinigang hindi tinola. Ayan o.
What are you cooking, Dad?
Ugali, demonyo na.
Ayan guys, luto na. Ha? Saan lalagay? Doon na?